Anyway, let's go to the third rule.
Third rule, mag-adjust ka kapag nangangalabit si mister. Magpaka-plastic muna, kunyari may gana, para magtagal kayo ng bonggang-bongga.
Anong ibig sabihin yan, Eileen?
Ang ibig sabihin niyan, matanda na ako, bata siya. Pag nangangalabit siya, medyo ayoko na. Pero wala na akong choice kasi asawa ko siya. Kaya go ng go.
Oo. Oh, okay.
Ganun kasi yan, ama eh. Pag matanda ka, hindi ka naman na masyadong ano.
Sex. Uh, I'm sorry, sexual.
Sa, oo, oo.
Oo. So, pero, sensual.
Sensual.
Pero kailangan na- may pagkakaintindihan, di ba? Nag-uusap.
Yes, totoo yan.
Oo. But you never say no to your husband.
No, hindi.
Oh.
Kaya ano talaga, fight.
Oo.
Fighting!
Ah, hindi, pero kailangan din kasi naiintindihan yan ng iyong asawa, di ba?
<laughs> Oo, naiintindihan niya pero wala siyang pake. Mas iniintindihan niya yung sarili niya.
Ah.
Kaya ako, fighting!
Ah.
<laughs> Fight and fight, Neng!
<laughs>
Kaya mo yan!
Pero Eileen, ikaw ba may mga pagkakataon na siya naman ang tumatanggi?
Wala.
I mean, this is a responsible conversation about marriage. Oo.
Wala, ama, hindi.
Wala.
Siya talaga parate kasi siguro by age talaga. Kasi bata pa siya eh.
Oo. Biological, ika nga.
Biologically, kinambular.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ayoko na magpakatalino. Mahihirapan lang ako. Uh, doon lang tayo sa fighting.
Okay. <laughs> Let's go to the fourth rule.
Yes, okay lang gastusan ang minamahal mo. Pero pag ikaw ang laging gumagastos, isip-isip din dahil hindi tama ang magmahal ng mahal.
Ay, talaga. Pero nara- napagdaanan mo yan, yung magmahal ng mahal?
Yes, of course. Alam mo naman ako, ama, baklang-bakla ako magmahal, di ba?
Oo. <laughs> Okay. Ano yung pinakamahal na ekspresyo ng iyong pagmamahal na naibigay mo sa iyong minahal?
Oo. Car?
Oh. <laughs>
I'm sorry.
Uh-huh. Talaga.
Ja, hindi, akin yung Jaguar. Ano lang, nakalimutan ko na nga itatak ng kotse na yun eh.
<laughs> Oo.
Basta ma...
Pero hindi ka talaga nagdadalawang isip, ibigay lahat ang gusto, no?
Hindi, ama, gano'n naman eh. At saka pag mahal mo, binibigay mo kasi alam mo mag- magiging masaya siya. And ang maganda lang doon, pag nagbigay ako, hindi ko, hindi ko sinusumbat.
Eh, hindi ikaw yon. Pero Eileen, pag binabalikan natin, ang lahat ng pinagdaanan mo sa buhay, kung may isa kang ah, batas ng pag-ibig na nais mong ibahagi kay Budang ngayon, she hates me because I call her Budang. <laughs> Kay Sofia.
Okay lang, ama, alam niya na.
Kay Sofia. Oo, hindi talaga ako nasasanay. Ano yung iiwanan mong leksyon sa pag-ibig?
Ah, unang-una, kailangan makinig ka sa iyong mga magulang, lalong-lalo na sa iyong mommy. Kasi ako, hindi ako nakinig sa nanay ko noon eh.
Mm.
Sinasabi niya na hindi magiging maganda ang buhay may asawa mo pag yan ang pinili mo.
Oo, okay.
And usually, mothers knows best. Ang daming S, di ba?
That's true. Oo, tama ka naman doon.
<laughs> Ito na po ang aking fifth rule. Mga anak, huwag magjowa ng ayaw ni mommy. Baka lokohin ka lang o gawing sugar daddy o sugar mommy.
Mm-hmm. Ang follow-up ko dyan, ah, natawag ka na bang sugar mommy sa buhay mo?
Ah, hindi pa naman.
Hindi pa.
Cougar.
Ah, talaga?
But that's painful. Hindi.
Is it painful?
Ako, para sa akin, sa'yo, hin- ah, ah, may konteksto ba? Naintindihan mo?
Uh, I think for me, it's not painful because first, I can't understand what a cougar is.
<laughs> Okay. Ah, ang hindi mo na ang hindi mo naintindihan ay hindi nakakasakit.
<laughs> Char. Oo.
Pero anong konteksto ng pagkasabi nun sa'yo?
Oo, di ba? Wala, sa mga nababasa-basa ko lang naman sa mga ano, sa mga basher.
Ah, okay lang 'yon. Hindi. Okay. Ang ang natututunan ko naman diyan ay wala na po sa edad ah, ang pagmamahalan, 'di ba?
Yes, of course. Age is just a number.
It, ah, that's true. You're so wise.
Uh-huh.
That's the thing about you, di ba?
Yeah, hello.
Ah, punta tayo sa number six.
Oh, number six, matuto kang pumikit kapag ikaw ay naiinggit kaysa naman lait ka ng lait, masahol ka pa sa pangit.
Ah, okay. Ang sakit naman.
Yeah.
Oo. <laughs>
<laughs> That is so painful.
Very painful.
<laughs>
Di ba? Ano yung epekto halimbawa na nung lumalaki ka, tapos nag-industriya tayo, tapos hindi tayo, hindi nakatatak sa atin yung ah, maganda, di ba? Ah, na maganda ka naman talaga, na maganda naman talaga tayo, depende sa tingin natin.
Yes. Oo.
So, yung pikit ng pikit, anong ibig sabihin? Paliwanag mo.
Ah, ibig sabihin nun, ama, kunyari, di ba, may mga nakikita ka, lalo na sa social media. Tapos yung iba, yung mga naiinggit, tapos yung iba kay naiinggit, binabash ka. So, dapat kung inggit, pikit.
Yan ang importante, lalo na sa social media ho ngayon, ang mga bata talaga dapat ginaguide ng mga magulang.
Ay, oo, totoo yan.
Oo, kasi ang nakikita nila parang, ay, ang gaganda, I want something like that, di ba?
Yes, yes. Totoo yan, totoo yan.
So, may nagsasabi dapat na, hindi. Anak, ah, no, oo.
No. Mm-mm. Or dapat paghirapan mo, pag-ipunan mo bago ka makabili niya.
Tama, oo. Pero kung meron kang artista sa buong mundo na hindi naman inggit, na ina-idolize talaga, sino ito? Maski Hollywood.
Hollywood?
Ka- kahit sino.
Ah, Angelina Jolie.
Talaga? Pero kanina nga nung pumasok ka dito, yung biglaan, akala ko Angelina Jolie.
Mm. Ah,
Hindi, totoo.
akala ko nga Brad Pitt.
<laughs> O hindi ah, twenty, twenty nineteen, I did an interview with Angelina Jolie para sa Maleficent sa Tokyo.
<laughs> Mas mukha akong lalaki kaysa babae.
Di ba? May, may dating siya. I mean, hindi totoo.
Yes.
May arrival kang ganun eh. Oo. Tayo ka.
Oo.
May post ka. Yung nakaganyan lagi ang paa. Oo. Eh, oo. Oo. I-channel mo si Angelina Jolie. Oo, yun. Tingin. Yun. Dumaan si Brad Pitt. Oh, di ba? <laughs>